For today's video, guys, ay maglilinis tayo ng mga sapatos. Ayan. At ibibigay natin sa ating mga student. So, after natin malinisan, i-display natin sa sahig mamaya. Tapos tatawag tayo ng mga mag-aral natin. Tapos pipili sila kung anong gusto nilang sapatos. Dalawang sapatos. So, ito na po yung mga sapatos namin na ibibigay po sa mga estudyanteng walang sapatos dahil inanod po ng baha ng Bagyong Kristine. So, salamat po sa mga nag-donate ng aming mga sapatos. Ang unang tatawagin ko para bigyan ng sapatos, pipili siya dito sa unahan ng gusto niya. Okay? Ayan po ang tsinelas, walang sapatos. O, sige, hanap na ng gusto mong sapatos. O, next, Patrick. Teka po. Teka. Sukatin mo na yan. Go. Kasya, kasya. Ano yan, oh? Ano ko sa'yo? Oh, palakpakan naman dyan! O, Angeline, pili na. Sige na, tayo na, tayo, tayo. Lakad mo na, lakad mo na. O, yan na sa'yo, ano? Yan sa'yo, ano? Okay, dalawa na, dalawa na, apat na. O, Roy, John, and Justin. Go, pili. Okay, oh, okay na. Palakpakan si Justin. Go, go, go na, go na, go na. Wow, ganda. Okay, tayo na, tayo, tayo. Okay, may bago ng sapatos si Leia. Okay, may bago na sapatos si Danica. Ayan. Okay. Tayo na, tayo na, tayo na. Okay, oh, palakpakan.
Sir, may Amerikano, sir.
Tayo, tayo. Okay, bagong sapatos si Joanne. Okay, bagong sapatos ni Kian. Sige, sige na. Lakad na. Sige na, tayo, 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 tayo. Wow! Thank you sa ating mga donors. Palakpakan po sa ating mga donors. Ayan, may mga sapatos na po. Okay. <laughs>